Kasunod ng high-tech at makulay na pagbubukas ng Asian Games noong weekend, umaarangkada na rin ang mga laro ng ating mga pambato dyan. Live na magbabalita mula sa China si Bel Gregorio. Bel, saan saang sports magko-compete ang Team Pilipinas ngayong araw?
Cheryl, ayan na nga, sumasabak na sa kanilang mga event ang iba pang mga atleta dito sa 19th Asian Games sa Hangzhou, China. Kaninang umaga, matagumpay ang naging Asian Games debut ng ating tennis star na si Alex Eala kontra sa pambato ng Pakistan. Tinalo ni Alex si Sara Ibrahim Khan sa score na 6-0 sa dalawang set para umusad sa next round. Umabante na rin sa martial arts si Kiyomi Watanabe na tinalo ang pambato ng Vietnam sa una niyang laban sa women's judo. Habang bigo naman si Nika Garces kontra sa pambato ng Iran sa women's taekwondo, pati na rin si Kurt Barbosa kontra Uzbekistan sa men's taekwondo. At unfortunately, hindi tayo maaaring sumabak sa 3x3 women's basketball dahil hindi pinayagan na palitan sina Camille Clarin at Angel Surada. Nasa 5-on-5 roster kasi ang dalawa pero hindi pinapayagan sa Asian Games na ang maglalaro sa 5-on-5 ay nasa 3x3 rin. Kasalukuyan naman tayong naka-standby para sa magiging resulta ng wushu, swimming, artistic gymnastics at beach volleyball. Cheryl, bukod sa mga yan, meron din tayong inaabangang 3x3 men's basketball kontra Jordan at 1 p.m. At may laban din tayo sa boxing mamayang 3 p.m. At sa football, syempre, ang laban ng Pilipinas kontra South Korea mamayang alas 7 ng gabi. Live na mapapanood ang mga yan sa One Sports at One Sports Plus. Yan muna ang latest mula sa Hangzhou, China. Cheryl?
Maraming salamat, Bel Gregorio. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.